Kaya ko lang naman nasabi sapagkat ang pinag-uusapan namin noon, online games eh.
Aha.
Ngayon, kung ibinabawal ninyo, sabi ko, binabawal natin. Eh kayo na nga nagsabi kanina, nagiging salot na ng lipunan. Ako makasangkapan pa sila ng mga tao para lalo itong maipalaganap, gayong nasisira na pala yung lipunan.
Mhm.
Hindi ba?
Ho kasi yung mga kontratista ng mga flood control project, mismo ang Pangulo pa nga ang naglilitaw, eh, naglabas. At ng mga kung ano-anong mga korporasyon ito, Sen. At meron pa siyang website na binuo itong isumbong mo sa Pangulo. Ayan. Isumbong daw ng mga tao ang mga alam nilang katiwalian tungkol sa flood control. Ito ang bago. At ito po yung ating papaksain na isasama ho natin ang ating mga kababayan. At meron silang magandang sabihin.
Sa pamamagitan ng Vox Populi natin, anong itatanong natin sa kanila?
Vox Populi. Opo. Ito po. May mungkahi po kasi si House Minority Leader at 4Ps Party List Representative Marcelino Libanan. Ang sabi niya, aba, kung gusto talaga nating matigil itong problema sa baha, bibigyan ng Kongreso ng emergency powers ang Pangulong Bongbong Marcos. Total, ang Pangulo po ang naglantad na ng mga pangalang ito o ng mga korporasyong ito. Inatasan din niya ang DPWH na i-audit ang mga proyekto. Mas maganda daw na merong congressional action para mabilis daw ho na...
Akala ko ba emergency power? Bakit congressional action?
Ayun nga ho, sila ang magbibigay sa Pangulo.
Ah,
<laughs> Kasi may mga bureaucracy pa daw, may mga kung ano-anong technicality, legalidad, para daw mabilis. Ha? Kagaya ng pag-i-issue na, bakit may right of way dito? Relokasyon ng mga apektadong mamamayan. Pagka magagawa ng mga flood control project, kailangan daw emergency power na para maitayo na ito at makita natin na meron talagang
<laughs> bakit ang problema ba right of way?
<laughs>
O nililihis lang nila yung issue?
yun nga ho eh. Oho.
Bakit kailangan pa bigyan natin ng Pangulo ng emergency power?
Mm-hmm.
Kanino ba nanggaling ang problema?
Aha.
Dapat magkaisa na lang yung mga kontraktor sa House of Representatives na itigil na ninyo yung ginagawa ninyo.
Mm-hmm.
Diba? Parang PAGCOR eh, operator ka na, regulator ka pa.
Aha.
Contractor ka, congressman ka pa.
Ako po.
Inconsistent yun eh. Di ba?
Mm-hmm.
O, pagkatapos, yung mga pag-i-insert ng mga proyekto, paggagawa ng mga project na hindi naman, hindi ba nung isang araw ay na-discuss natin dito, Nelson?
Aha.
Isang revetment, ano? Meron siyang slope.
Eh, isip-isipin mo yung slope eh, wala man lang kahit ano, kahit kawayan lang, wala eh. Puro lupa.
Nako po.
Yun ang ano, anong emergency power ang ibibigay sa presidente? Kayo na po ang magkusa dyan. Na yung pera po ng bayan, wag po ninyong lalaruin yan. Sa Martes kasi, Nelson, uumpisahan ko na yung flood control investigation na yan sa Blue Ribbon.
Ay, yan ang matindi. Blue ribbon na po ito.
Para medyo challenging yan. Mahirap talaga sa laki ng problema kinakaharap natin dyan. Ngunit ako naniniwala kapag ka nakipag-cooperate ang mamamayan, anong may emergency na ibibigay sa Pangulo? Kaya nating imbestigahan yan, makipag-cooperate lang ang taong bayan. Matukoy natin kung sino may mga kasalanan dyan.
Aha. Eh parang nakita ko na, Sen, eh, kung bakit emergency power ang gusto eh. Dahil ito, nakalagay nakasusunod, sa pamamagitan ng emergency power, maaaring ipatupad ng Pangulo ang realignment ng budget para pondohan ang iba pang mga kailangan laban sa pagbaha. Eh yun na pa, budget na naman palang pinag-usapan.
Nakita mo na.
Oo.
Hindi naman talaga yung ikasusugpo ng korupsyon ng kanilang direksyon dyan eh. Nililihis nila, itinatago nila yung tunay na problema. Isip-isipin mo na lang, isang pangkaraniwang flood control project. Pangkaraniwan yan. Ito yung kalsada, Nelson.
Aha.
Katabi niya ilog, halimbawa. Sa makatwid, kung ito yung kalsada, gagawa ka ng slope. Ito yung slope protection na pinag-usapan natin.
Para,
Diyan napakarami ang korupsyon na nagaganap. Doon sa palang sa slope na yon, <clears throat> minsan walang bakal.
Aha.
Pagkatapos nito, magmi-meet yung slope at saka yung tinatawag na apron at saka yung sheet pile. Sheet piling yan. Mga bakal na yon ay pilit mong ibabaon sa lupa.
Ah, para hindi magiba. Oo.
Oo, ganito yan eh. Pangkaraniwan, yung length ng bakal, mga 6 na metro yon.
Ah, haba, ano.
At saka yun ay talagang palulubugin mo. Kaya nga merong makinarya, malaki yun eh, na talagang pinupukpok yan talaga.
Oh, para ibaon. Aha.
Para ibaon yun. At kinakailangan, yung pagbabaon na yon, abutin mo yung punto na kahit na yung tinatawag na scouring sabi nila. Kasi pag umaagos ang tubig,
Ah, yung tubig.
naanod yung mga lupa niyan.
Oo, yung pinagbaunan.
Ngayon, ang pinakamaraming <clears throat> problema rito, lalabas at lalabas ito eh. Kung sinabi mo anim,
6 na metro.
ang gagawin nila, Minsan tatlo, minsan apat.
Mm.
E di ngayon, yung babaon doon, ang dapat na nakalitaw kasi 1 meter lang eh. Sa makatuwid yung lima, nakabaon.
Ah, oo.
So pagka ginawa mong 3 o kaya 4, hinati lang.
Ang lalim nga, no? Hinati lang, oo. Mm.
Yung sinabi ko sa iyo na scouring na yun, kasi lupa, makikita mo pagdaan ng mga ilang taon lang halimbawa, o buwan, makikita mo nakabitin na yung ano eh.
Mm. Oo, oo. Nakalutang na.
Nakalutang na siya.
Oo.
Lulugso ngayon yung ano.
Mm.
Lulugso. O sasabihin ngayon ng, eh sir, kaya ko naman po, napipilitan lang po naman ako na gawin yan sapagkat eh, si congressman po humingi sa akin ng from 15 to 20% eh.
Yung kontraktor ang nagsasalita.
Eh, oo, eh, ano, kukuha po si Kong ng ganito.
Oo, oo. Mm.
Pagkatapos yung district engineer, kasama na po yung COA, kasama na po yung DBM, meron pong porsyento dyan.
Mhm.
Yung quality control, meron po yan.
Naku po.
Yung tax na yan dyan po yan.
Oo.
Pagkatapos yung barangay, may kumukuha pa po dyan.
Hala.
Kapag sinuma mo yon, ang natitira na lang sa pondo na talagang gagamitin mo, 42% na lang eh.
Ah, malaki pa yan. Oh. <laughs> Sen.
Hindi, ibig ko sabihin, ipagpalagay natin ang average 42% na lang ang natitira.
Oo. Oo. Mm.
Higit sa kalahati na waldas.
Eh, pero yun nga, ang
O, saan mo ngayon kukunin? Kaya ngayon, sasabihin natin, yung quality, yung integrity, nung ginawang project talagang
na-sacrifice, doon nakuha.
sasacrifice. Kaya nga mawawala lahat yan eh.
Mm.
Ngayon, kung gusto ninyo nga ako, de mag-random tayo.
Oho. Ah, random check.
Pababak ko lahat yung mga ano ninyo, yung ginawa ninyong sheet piling na yan.
Ah, mukhang maganda yan. Oo.
Makikita ko yan at tigtatatlo lang pala. Eh,
Mm. Oo, madali lang.
makikita mo eh. Ngayon, baka akala nila, interesado ako sa kontraktor.
Mm.
Interesado ako sa kontraktor. Pero, makipag-cooperate kayo, makipagtulungan kayo.
Mm, tama.
Sabihin ninyo kung magkano binibigay nyo sa mga taong gobyerno para hindi kayo ang madidikdik dyan.
Mm. Ah, oo. Totoo.
O yan lang aking munang masasabi.
Ayan.
Hindi tayo nananakot.
Oh, yan naman eh, sa
Tinatakot ko lang.